Good morning, mga kaibigan. Lahat ng aking mga followers dyan, na mga mababait, good morning sa inyo. Araw ng linggo. Dapat hindi lang araw ng linggo. Sumamba kayo sa ating Panginoong Diyos. Hindi yung hindi kayo naglilingkod sa Kanya at sumamba. Tapos, pagdating ng kalamidad o mga pagsubok, tawagin niyo ang kanyang pangalan. O, saka na lang ninyo siya makilala at maalaala kapag dumating na yung pagsubok at mga kalamidad. Kaya sana wala mang pagsubok, walang kalamidad, walang problema sa buhay, sumamba tayo at alalahanin natin siya. Okay, mga kaibigan at mga kababayan, maraming salamat.